February thirteen hanggang sa
Saan banda yun, yung kalaban?
sa Tanay, sa Santa Ines, sa taas ng Santa Ines.
Santa Ines.
So, nung natatracking namin, bali uh, leading yung uh, team namin, kasi ako yung assistant team leader. Nung umaga ng February fourteen, araw ng mga puso yun, hindi ko makakalimutan talaga, ay nag-halt kami sa high ground, sa trail. Sab, uh, kasi ang sabi ni Captain Almodovar, C O ng seventeen Scout Ranger Company, ay doon muna kami mag-almusal. So, nung nagluluto na yung trail scout, uh, binigyan ako instruction ni Captain Almodovar na i-recon yung dadaanan namin uh, pababa, papunta sa kabilang high ground. Nung nirecon namin ni P F C, uh, Private Almuete, ay nakakita kami ng trail at nakakita rin kami ng uh, wild na manok, yung labuyo, na nabitag. So, sa ganong sitwasyon na area, bakit uh, masukal ay nagkaroon ng bitag ng ano, manok.
May, may nakatulog doon.
So, ibig sabihin may mga tao.
Mm.
So, kinuha namin yung manok, yun nga, tapos nireport ko kay Captain Al- Almodovar. Tapos sabi ko na mayroong trail dyan, tapos may nakita kaming manok, may bitag. So, pagkatapos namin kumain, nag-leading nga yung team namin. Nakakita kami ng ano, sinundan namin yung trail, nakakita kami ng malinis na uh, kamutihan, tsaka gabihan na bagong tabas yung mga gabi, tsaka yung mga kamote na bagong kuwan lang, uh, kuha yung mga talbos, tsaka may papaya na pinagbalatan ng papaya. So hindi namin alam na mga fifty meters pala doon, nandun na yung uh, kalaban, kumbaga nagpapahinga, naglalaba sa isang kubo, tapos sa creek naglalaba yung iba. Nung makita ng lead scout na may mga nakasampay sa kubo at may nag-uusap, doon na kami nagmaneuver. Kasama namin yung S A P, yung isang section kasama ni Lieutenant Almodovar ay binaybay nila yung creek, at kami naman yung isang section ay binay, ay, sa high ground. Dinikitan namin yung kubo. So nung nadikitan namin yung kubo, mga uh, more or less ten meters, ang cover lang namin ay kaingin kasi yun eh. Cover lang namin yung patay na puno. Eh, maingay itong mga ano, Uh, nagkukwentuhan sa loob na ano. Hindi pa namin alam na kung kalaban talaga yon, pero
So wala pa kayo nakita na baril?
wala pang baril.
Wala pa.
So tapos maingay itong ano, yung mga nagkukwentuhan at nagmamaneuver na rin yung nakapwesto na kaming isang seksyon, kasunod yung S A P. Eh, medyo maingay din pagkakamaneuver ng S A P. Eh, biglang bumukas yung ano, yung pin, uh, yung uh, bintana ng kubo. So nawal, nawal natigil yung ano, yung kwentuhan dun sa ano, sa loob ng kubo. Nung pusto na kami noon eh.
Pero nakita na kayo?
Oo, nakita yung yung mismong S A P ang nakita kasi sila yung huling nagmamaneuver eh. May nakita may nakita kami na uh, flash suppressor ng ano ng uh, M sixteen na para itinututok doon sa ano, sa S A P.
Sa top.
Oo. Eh hindi pa kasi nakakapwesto yung S A P, pero kami nakapwesto na.
Oo, oh, nakakuha na kayo.
So katabi ko yung gunner, si Private uh, Aro, yung taga Pangasinan sinasabi namin, De Guzman, katabi ko yon. Eh, tapos katabi ko si Master Kuan, yung sa uh, taga second I D, Pilipino, Staff Sergeant yun. Siya yung nagdadala sa, kumbaga pinaka-senior dun sa si isang section, pero second I D siya. Nasabi ko, baka Master, pwede natin putukan kasi ano, baka putukan yung ano, yung S A P.
Yung top. Oo.
Sabi, ang sabi ni Master Pilipino, hintayin namin yung ano, uh, instruction ni C O, ni, ni Lieutenant Almodovar. Pero nung makita na nga yung ano, yung flash suppressor, hindi na namin hintay yung kuwan ni Almodovar kasi nagmamaneuver sa ano, eh, creek eh. So pinutukan na namin yung ano, yung kubo. So pumutok, pinutukan na namin pati yung sixty lahat, yung S A P pumutok na rin. So marami. Isang section plus yung S A P, ilang sixty yun, tatlong sixty yung pumuputok sa kubo. Halos madurog din yung kubo, may two o three pa. So nung nagsigaw ng uh, kuwan ng uh, to, uh, ceasefire si Master Pilipino, kasi yung man, nagmamaneuver sa ilalim, yung mga bala, andun din yung mga bala namin. Kaya hindi sila makadikit sa ano, kung kung medyo may cover lang sana sila mag-ayos-ayos doon, nakuha sana yung sa may creek ba.
So,
Andun pala naglalaba yung marami.
marami.
Kumbaga itong nasa taas, eh,
Parang konti lang eh, parang post lang.
oh, hindi, uh, kuwan, yung bantay.
Bantay lang.
Kasi tapos na sila maglaba. Yung iba andun pa sa ano, sa creek.
Yung, yung marami.
Oo, mga, oo, yung creek ma, mga kuwan lang yun, mga five meters din ang taas.
Oo. Tapos,
Oo. Tapos may konting burol, andun yung isang kubo, nag-iisang kubo. Tapos puro kaingin.
Elevated na konti. Nung nag-ceasefire si Master Pilipino, sabi ko, assault na tayo. Sabi ko kay Master Pilipino. Sabi niya, wag, hintay muna natin, baka may buhay pa. Eh, sa isip-isip ko naman, sa dami ng pumutok doon, wala na mabuhay yun kasi halos madurog yung ano, yung kubo eh, two oh three, nagpaputok daw two oh three, boom, nagkaroon ng butas, wala na yung ano doon, walang gumagalaw. Di nung tumayo ako, sabi ko, Master, assault na kami. Nakita ko rin si uh, Corporal Cruz na retired na rin ngayon, tumayo na rin siya, assault na kami. So, walang nagawa si Master Pilipino kundi, o sige, assault na tayo. Nag-assault ako si Master Cruz sa si Pepsi Cruz doon sa kaliwa, ako sa may kanan. So pag maneuver namin sa may kubo, doon ko na nakita yung ano, yung dalawang patay na durog-durog talaga yung katawan kasi dami ng ano eh, uh, tumama ng mga bala. Doon ko nakuha yung isang M sixteen tsaka isang garan doon sa patay. Tapos hindi sinearch yung ano, yung kubo, tapos yung sa area sa may creek, doon ko na rin nakita yung Amazona na buhay pa pero may malaking tama dito sa ano, sa gilid, sa may tagiliran.
Yung tama.
So kinuha namin na uh, buhay pa pero mga ilang, hindi pinabutan siguro thirty minutes, namatay na rin Amas Amazona.
Patay na. Grabe yung patal.
So kabuuan nun, nakakuha kami ng tatlong M sixteen, ah, apat na M sixteen, isang garan, tsaka ano yung twelve gauge na ano, uh, shotgun.
Yung shotgun. Dami palang yung niya, recover niya doon, ano.
Mm. Tapos isang commander, bali ang patay nun is apat. Isang commander, tsaka yung asawa niya, tsaka yung may dalawa pa sa loob. Tapos yung naglalaba doon sa may creek, hindi na nakuha yun, na tagtakbuhan yun. Walang nakuha doon sa naglalaba sa creek.
Pero wala sa yung wounded noon.
Wala kasi hindi nga nakaputok kahit kahit ano lang eh, yung kalaban. Hindi nakaputok yun, pumutok na kami.
Yan yung si Balasa yung sabi na wounded ay natama sa puwit. Iba yun.
Eh, wala yun.
Ah, wala yun.
Hindi yun, hindi yun.
Hindi yun.
Second company lang yung sa amin nun. Ah, seventeen company lang kami nun.
Ang sabi din
Tsaka yung S A P. Tapos yung kasama namin nga, yung taga uh, second I D, tsaka ano, yung kanila, intel nilang second I D. So, yun, February fourteen yun.
Ang gandang score pala yun, no?
Ng ano, ng mag-aalas onse.
Balin, Valentine.
Kasi na, katatapos namin almusal, nag, nag ano na kami. Mag-alas onse na tapos. So, patayan doon, kinuha ng ano, kinuha ng chopper, sinunog namin yung bahay. Tapos nag ano na kami, nag withdraw. So doon kami, nung pag-withdraw namin sa Santa Ines, dinala kami sa isang area, andun na si ano, ang chief of staff pa noon ay si uh, kuwan, ah, General sa P N P si ano eh, si Lacson.
Lacson.
Siya yung chief P N P, oo.
Kampido. Ah, Kampido nun.
Kung di ako nagkakamali si kuwan, ang chief, ang chief of staff noong year two thousand si ano, si General Angelo Reyes.
Ah, Reyes, oh, tama. Sa era pa yun, ano?
So, mm, time ni Erap.
Era po. Ah.
So marami ng media doon, A B S C B N, kasi may mga mga P N P S A P lahat. So ang Solcom Commander na si General Villanueva ay binigyan kami kaagad ng uh, awards na uh, Triple M Interim. So na-awardan kami doon on the spot sa ano, sa bundok mismo, kasama nung mga taga Second I D tsaka sa mga P N P, P N P S A P.